Ngayon ay panahon na ng tagsibol ng itong pungapong. Mula pag umulan ng Mayo ay sumisibol ito. Ito'y nakakain, iniihaw na parang talong pero sobrang kati kapag hilaw. Ang tawag dito sa amin ay itong pungapong. Nung kami mga bata pa, pinakukuha kami ng aming lola nito at pinakakain sa baboy. Ay pag nalaga, hindi na makati. At na ito yung kanyang mga suloy, oh, nakakatuwang tingnan, oh. Yan, kasarapang ihawin niyang ganyan. Pati yung mga dahon hindi bumubuka pa na nagugulayan. Yan, oh. Tingnan niyo na, napakagandang tingnan, oh. Yan. Merong laman niya sa ilalim. At kahit putulin mo yan, hindi namamatay yon. Yan ay tutubo ng tutubo. No, parang para siyang luya. Mga ilang buwan na malago, tapos ay mamamatay ng unti-unti pag summer. At pag bumuhos uli ang ulan, mabubuhay uli. Yan ay pungapong. Sinasama ko yan sa paggagawa ng langis. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness sa Pastor Vitto.